Saan dito?
Alright. Dito.
Dito daw.
Ayan.
Eh, paano yan?
Hindi namin to alam eh.
Open, just go.
Kailangan ba nauna na kami?
Diretso lang.
Sa likod, nasa likod naman. Hindi ako ba yung tindahan natin?
Oh. Ayan. Okay, diretso lang.
Ah, beach resort.
Diretso lang. Ayan. Alright.
Ito pala, may tindahan pala rito eh. May halo-halo ba kaya?
<laughs> Wala.
Wala.
Okay, diretso, diretso, boss.
Mahinang klase yan. <laughs> Saan?
Meron baka meron dyan. Diretso lang.
Oo. Teka muna, may restaurant pa dito? Kasi beach eh. Wala?
Wala. Kasi ano ngayon, no people, no army.
Ah, okay.
<laughs>
Mga agawad, tinutur kami ni, Je- ni Bryan ka jetski, kaya lang si Bryan nasa likod namin.
Hindi, ano, kasi, kasi, kayo, sige, kayo yung ano ba, bida.
Saan?
Kailangan eh.
Ayan.
Oh, for mayor, oh.
Ah.
Shout out.
<laughs>
Ah, dito pala yung ano, oh.
Alright.
Ang dami pala dito eh, oh.
Ayan, cottage, cottage ba?
Ayun yung dagat.
Ah, diretso lang ah. Biruin nyo ang, oh, dito yung aking main.
Ito ko ba lagi, Bray?
Dito siya yung mga bisita na ano, yung gustong makapiling si Kajetski, dito pumupunta. <laughs>
Paulan lang kami, mga
Ah, di ba?
Ay, ang ano ng ano?
Yuhu! Hmm.
Laki ng alon, Bray, ah.
Hmm.
Ang ano ng, ang lakas ng alon, ano ba to?
Hindi pala tayo makapagkayak, tataob tayo.
Oo, wag.
Ayan.
Daming basura, Bray.
Ayan.
Ay, et, ay, Diyos ko po, grabe.
Kababagyo lang. Ah. Ayan yung astronaut ko. <laughs> Ito yung jet ski ko.
Ano ba jet ski mo to?
Ayan, ah.
Oh.
Ah. Di, pwede namang lumusong, mababaw naman yan. Hindi naman masyadong, wag lang masyadong lalayo.
Hindi ka, hindi ka maliligo. Maligo ka rin, ha?
Maliligo.
Puta, nagpapaulan kami, mga kagawad, oh.
Siyempre, maliligo ko. <laughs> Nag-ano lang tayo. Ayan, sila yung mga nag-cottage dito. Eh. Waterproof yung cellphone ko eh.
Ah, what, ano, water yan?
Ano, kapitbahay, ano masasabi mo dito sa resort? <laughs> Medyo mabasura. Galing kasi bagyo.
Mabasura. Ah, mabasura kasi parang feeling ko galing high tide
May bagyo, eh, no?
Yung bagyo.
ata to.
Yeah, may bagyo kasi.
Kailan ba nagkabagyo?
Uh, yan. So, alright, so, uh, Panutsutan Beach Resort.
Anong, anong beach to? Paano, Panutsutan?
Beach, Beach Resort.
Maganda, maganda ang, maganda ang, maganda ang dagat sa ano, no, Lian, no.
Panutsutan Beach, mga kagawad, oh.
Kasi daw,
Hindi kasi ganito lang siya, boss, kasi ganun nga ang panahon. Pero pag talagang ano siya,
pero hindi talaga nalilinis, no.
ayan.
Hindi, ang daming basura, oh.
So, ayan, uh, ano, cut muna natin guys, mababasa ang ating cellphone.
Ang alon, ha? Oo.
Umuulan ngayon, mga kagawad, grabe.
Dito din pala si Kalugaw. <laughs> Dito rin pala siya.
Ito si Jetski, si Jetski ang ano mo.
<laughs>
Shoutout kay Chef Kalugaw T V, oh, mga gawad, oh. Ayos ah.
Nagkita rin kami.
May megaphone pa talaga, no?
Ah, ayos na.
Ito, nasipat mo kami ah.
Oo,
Si ano, si ano sabi, sasabi sa ano, talpakan, sipat kalatis.
Ito, ito ang trono niya.
Oo.
Ito ang trono niya, oh, ni Chef Kalugaw.
<laughs> Mm, ayan.
Dito ka pumupesto.
Baywatch yan, Baywatch.
Tower, tower.
Dito ka pumupesto.
Ito ba dito?
Mm.
Oo.
Mm.
Ah, okay.
Tama sinabi mo, nandito siya, no?
Um.
Okay.
Hindi. Nag-text ko sa akin kagabi. Tapos,
Wala ka raw lugaw ngayon eh. Pumunta kami sa bahay mo eh. Wala kang tinda eh.
sabi, sabi ko, pupunta ko ng Balayan, ayusin ko yung,
Kakain sana kami ng lugaw eh. Yung pinagba, yung pinagmalala, pinagmamalaki mo lugaw na overloaded.
ayusin ko yung license ko. Ang problema,
<laughs> Kung naglalaway pa naman ako, hindi ako nag-almusal kanina umaga eh.
ang problema kasi, may, ano, tinamaan ako ng virus. Pinigil ko na, kaya wala ko
Ah.
Virus.
kanina.
Bakit COVID?
Hindi, parang tinatapos. Kaya hindi nakapagluto.
Ah. Pero bukas magluluto ka.
Hanggang anong oras ang open dito?
Bye.
Bye.
Mm. Naka, ah, check in sila dyan.
Pa, di pa, wala pa sa kondisyon yung aking
Ay, pa-kondisyon mo.
Kukondisyonin mamaya.
yung lalamunan, makati.
<laughs>
Di ba papatanggal ng ano yon, ng kape?
Hindi namin papakondisyon natin. Virus eh. Sino? Sino?
Alright.
Hindi rin, siguro.
Ano, Sunday Bright?
Ako lalo na.
<laughs>
Lalo nang, saan?
Nag-inom ako kagabi, mag-isa lang ako eh. Yun lang, sa
Ah, uh, pa naka-check-in.
Dito ka na, boss.
Dati ay lakad
Okay lang.
maliligo sana kami, wala rin dahil
Doon kami pinapatulog na nanay niya, eh, nakakahiya naman. Dito na lang. Saka para makapag-swimming din kami.
Nasa si Kelmon. Nasa ano? Nasa San Pedro. Nandito yung ano eh.
Maya, tawagan natin.
Parang ano kayo, lagi na pag
Matagal na ako wala dito. Eh,
dahil siguro may trabaho ka na.
Fiesta. Tapos yung phone ko na Google Storage na.
Mag-move kayo.
Hello, mga good morning mga ka-jetski. So, ayan, dito naka-check in tayo dito sa resort. So, ayan, may panibagong araw, may panibagong vlog naman tayo guys. So, guys, uh, so hindi tayo nakatulog ngayon. Kasi ano, ah, uh, sumakit yung tiyan natin guys. Kasi, pero sa ganun man ay nagpapasalamat tayo kay Lord at hindi ako pinabayaan. Kahit ako lang mag-isa dito natulog. So, yan. Hindi natin itong pan. Kaya talagang ganyan ang buhay kung uh, kailangan Talaga na lagi po natin tatawagin ang Panginoon sa oras ng ating at sa palagi nating araw-araw natin siyang nakakasama o tayo nakikita sa ginagawa natin sa buhay. Na huwag po lagi tayong makakalimutan sa Kanya. At maraming salamat talaga sa Kanya dahil hindi ko akalaing makasurvive ako sa ngayong magdamag na ito. Salamat po sa inyo. At lalong-lalo na sa mga kasama ko, maraming salamat. Ayan, at um, kita nyo guys na masyado akong na-surprise ni kapitbahay eh, U S A kasi alam niyo na, ang layo ng Washington, ang Amerika. So talagang sinadya niya akong makasama dito. At pinuntahan niya ako doon sa bahay namin, tapos and then nag-check-in kami dito sa resort. Ayan. Na masyado akong na-surprise sa kanya. Na hindi ko alam guys na nataranta ba ako, natuwa ako ba sa kanya. Ang layo-layo ng U S A, pumunta siya dito para lang makasama ako. Ayan. Kaya thank you rin sa mga supporter natin dyan o dyan sa ating mga viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Huwag po laging kalilimutan mag-subscribe and like and share notification bell para po update po kayo sa video ko. Alright. Ayan. Uh, so tulog pa silang dalawa. Tulog pa si kapitbahay at si si Kagawad guys. Bali mamaya pa sila gigising mga eight or nine kasi pagkagising nila, uh, relaxing and then alis na po, aalis na kami. Ayan. Uh, pupunta kami ng restaurant. Doon kami magla-lunch. So, ito. Ito yung motor namin. Yung sasakyan namin guys. Ito yung motor namin. Ito yung kay Kagawad, yung Aerox. Ito yung siyempre malupitin natin Leda Force. So, yun guys. Iintayin natin sila magising. Ayan. Uh, alright. So, update lang po kayo guys. Abang-abang lang po. So, yan. Nandito tayo sa restaurant. Ayan. <laughs> Dito tayo sa restaurant. So, kakain tayo dun sa loob. Alright.